Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez, Mama Sagri Channel, a faith healer, also Mata Reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of October seventeenth hanggang October twenty-three for the sign of for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pag-support sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Leo? So let's see and watch this. Angel spirit, please give me information. Paano kayong gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? Oh my God, this is a Five of Swords. Oh my goodness. This is something that's sacrificing. Na masyadong sinakripisyo mo ang sarili mo dito. This is the Five of Pentacles. But definitely, guys, this is something financial um, recovery, no? Financial freedom. Makakalaya ka na. Kumbaga, makaka-recover ka na for financial loss and poverty. This is a Three of Wands, waiting for a soul, waiting for a ship, no? Kumbaga, nag, ito na hinihintay mong pagkakataon. Ito na hinihintay mong dokumento, papers, or something, um, information na maaaring um, makuha mo na. And this is something, the Four of Pentacles with the saving money, protect your power, protect your energy. Ngayon, kumbaga, pangalagaan mo na yung grounds mo, no? Mag-ingat ka na about sa finances. And because this is something the eight, uh, sa Eight of Pentacles with the collaborations, no? Being dedicated sa, sa ginagawa mo, sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. No, kumbaga maaaring uh, maging uh, masagana na to, magtutuloy-tuloy na raw to. Additional messages with an angel spirit. So this is the Four of Cups, very evaluate or analyze. May mga bagay na kailangan pag-isipan. May mga bagay na kailangan pagmunihan. May mga bagay na maaaring maisakatuparan. Kaya kailangan pag-isipan na maraming beses. At may mga bagay dito na kailangan i-visualize mo yung possible, possible na maaaring maganap, no? O maaaring mangyari or consequences. The Five of Swords represent what? The Five of Swords represent the black namin, no? Nagkakaroon self-sacrifice or self-sabotage. And this is something a black namin involved. Maaaring, kumbaga, may gumagawa ng eksena dito, guys. No? Maaaring ginagawa kayo na, ano, ng problema or gusto ko i-clarify dito. One more card, please.
And this is the Empress card. Oh, meron ditong, ano ha? Meron ditong uh, babae na gumagawa sa'yo, no? Maaaring, kumbaga, kilala mo to. Kumbaga, nag, hindi, hindi ka lang nag-take ng action, no? Kilala mo to at maaaring nasa paligid mo to. Nagkakaroon ng self-sabotage kasi, kumbaga, ina-allow mo pa rin yung sarili mo na magkaroon ng information dito sa tao na to or makipag, makasalamuha, no? Magkaroon ng collaborations kahit na may gut feeling ka na na maaaring siya na maaaring may, may ginagawa siya against sa'yo. And because this is something um, the, the Hierophant for a lesson learned. Kumbaga, marami ka rin natutunan pagdating sa finances. May mga aral ka rin na talagang nag-sink in sa'yo, no? Napagtanto mo, naliwanagan ka. And this is the Three of Wands, or represent the Seven of Wands for protection. So ito yung mga bagay na opportunity na paparating sa'yo, ay protektado ka ng ating angel spirit na hindi niya mahahadlangan, ay maaaring ipagkaloob na sa'yo. The Four of Pentacles represent the Knight of Swords. This is a something success driven. So may maaaring magtagumpay na, no, sa larangan ng kung paano mo paprotektahan yung pangal, papangalagaan ng finances mo. And because this is the Eight of Pentacles, represent the Seven of Pentacles for harvest time. So this is the moment na mag-harvest ka na sa kung ano man yung mga bagay na pinagtrabahuhan mo at pinaghirapan mo. This, this is being dedicated sa ginawa mo. At maaaring ito na yung panahon, no, ng um, pag-aani. No? The Four of Cups represent what? Kaya kailangan magpursige ka, tutukan mo kung ano yung mga bagay na alam mo magsiserve sa sa huli. A judgment, paalala, no? Na kailangan pag-isipan, hindi ka pwede magti-take ng action basta-basta. Basta i-visualize mo, i-analyze mo, para walang aw-sapaw sa huli, no? So let's see what is the Five of Swords, because the Empress card in the Black Nomen. Represent High Priestess. So this is a hidden agenda or hidden enemies. Meron siyang talagang misteryo tong tao na to. Nakilala mo na siya, but hindi mo talaga nagsisink in na kaya niyang gawin to sa'yo. And because this is something uh, may hidden agenda siya. It's either inggit sa'yo, or may lihim na inis or galit sa'yo kasi maaaring hindi mo pinautang, or maaaring um, hindi, hindi mo binayaran, or hindi, ka, nag, hindi siya nagbayad sa'yo, ganito, ganyan. So this is something vice versa pagdating sa information. There's a the Five of Pentacles in reverse, the Hierophant, represent the Page of Swords, no? Curiosity. Kailangan matutunan mo, malaman mo yung mga pasikot-sikot pagdating pag-manage ng finances, no? Makaka-recover ka na at may mga aral na pagdaanan mo na maaari mag-sink in talaga sa'yo na alam mo na kung paano mo papangalagaan yung mga pinaghirapan mo. So the Three of Wands and the Seven of Wands represent dito with um, Strength card, no? Confident, malakas na ang loob mo, no? Kasi protektado ka na. Alam mo sa sarili mo na you are also protected by the angel spirit, no? You have a protections rather, no? Mayroon kang protection, meron kang kumbaga pinanghahawakan, may charms ka for an evil eye, it's a good part. So the Four of Pentacles because the Knight of Swords, kaya ka naka-recover dito dahil meron kang charm, no? Meron kang protections, no? And because this is something the Devil card, wag kang mag, wag kang papakasigurado ha, kasi susubukan itong basagin kung ano man yung meron kang hawak, no? The Devil card is a block, uh, is a devil energy with um toxicities or uh, something um greedy or um, being um a uh, evil plan sa'yo. No, kaya kailangan mag, kumbaga proteksyonan mo yung pangalagaan mo yung sarili mo kasi magiging mabilis ang eksena na to. Kukuha to ng impormasyon against sa'yo. Kaya kailangan maging maingat ka. The Eight of Pentacles and of course the Seven of Pentacles represent the Ten of Pentacles. So this is something about sa finances. Malaking factor about sa finances, ha. This is something about sa trabaho. Maaaring sa negosyo, trabaho to. And because this is something harvest time, maaaring hindi mo to pin, hindi mo to napautang or kumbaga hindi mo napahiram, no? Or either hindi mo to binayaran. May ganong factor. And this is the Ten of Pentacles with a long term. Mag magiging pang matagalan tong financial windfall para sa'yo. No? Aani ka ng biyaya. Some Four of Cups represents the Judgment. Represent what? The Four of Cups represents the Judgment. Represent the Ace of Swords with a breakthrough. Magtatagumpay ka talaga. Now, there's a mental clarity. Bibigyan linaw, linaw sa'yo lahat ng bagay or kaganapan sa buhay mo ngayon. No? Bibigyan kasagutan, klaro at maayos. Additional messages with the outcome. Pinaka-outcome dito is the Knight of Swords, no? Anxiety, sleepless nights. No? Kumbaga maaring hindi ka makatulog, hindi ka mapakali. This is something gayuma. Meron dito itong um, palipad hangin with the Six of Swords. Kailangan yun makaalis sa situation. Nakakapunta to sa bahay nyo. Nakaka-subaybay siya sa inyo. One more card, please. And because this is something that, oh, Five of Wands. So see, meron din ako nakita dito, guys, na ano ha, kumbaga group of people, no? Maaring marunong itong gumagawa sa inyo. Na maaaring ano siya, kumbaga kulto. May ganun siya eksena yan. Additional messages tayo. Ano, pagdating sa finances and career. And the justice will be served. Boom. Don't you worry. No, maaaring kumbaga pumabor din sa sitwasyon. Alam mo yung mga bagay na ginawa nila, babalik yan sa gumawa at talaga nag-utos, no? And the Six of Pentacles. So this is uh, giving receiving something by the universe. Kumbaga, magtutuloy-tuloy talaga about sa finances na pagdating sa negosyo, hanap buhay. Kumbaga, pag naputol mo or na, nagkaroon ka ng boundaries pagdating sa negosyo, hanap buhay mo, matatapos na ang sigalot, matatapos na ang unos, matatapos na ang problema ang pinagdadaanan mo pagdating sa finances. Pagdating sa health, ay pagdating sa love life, sorry. Sa love life, there's a Knight of Pentacles with a security. Magiging secure ka na rin pagdating sa pag, uh, pagdating sa pag-ibig. There's a Three of Swords kasi binabackstab ka. Oh, may naiinggit, nagseselos, no? It's either nagseselos or naiinggit sa family mo or sa relationship mo. Additional messages. One more card, please. Gusto ko may clarify ito. And this is the Nine of Wands. So, see, nagsusubaybay nga sa'yo. There's a something perseverance. Kailangan magtiyaga ka sa kung ano man yung mga ginagawa mo pagdating sa love life. Mag-set ka ng boundaries ng maayos at klaro, no? At sinasabi sa'yo dito, guys, liwanagin mo maayos ang mga gagawin mong actions. Kumukuha ng information to. For health. Sa health mo naman, guys, this is something of the Page of Wands. Good news. And this is the white namin. So maganda, magiging kalusugan mo. Kumbaga nalaman mo na kung ano yung mga hakbangin na kailangan mong gawin para maging uh, maganda ang kalusugan mo dito. So let's see. Bago pa mangyari or maganap yung mga nararamdaman mo, sinusolusyonan mo na. It's a good part. So let's see. What is the magical fairy messages?
Represent your desire is within reach, no? Have faith as everything is working in your favor, na maaari pumabor na sa iyong sitwasyon. Lahat ng mga kagustuhan, hinahangad mo or pangarap mo, maaari maisakatuparan na yan. So let's see what is the synchronicities. Synchronicities represent a community. Meron din dito community, guys, no? And this is something speed. Bibilis ng takbo ng eksena dito. And because this is something delays, no? Nakakaranas ka ng delays dito, guys, no? That because of this person. Community, kaibigan mo nga maaaring gumagawa sa'yo, ha? Pinapabagal niya yung takbo ng ano mo, finances and of course, um, yung mga transactions. Yin and Yang Oracle card. Represent a North Node, purpose. Malaki kita mo na yung purpose mo sa buhay dito. And there's a remember. Maraming mga bagay na matatandaan mo, malalaman mo. Mat- kumbaga magsisink in sa lahat ng mga kaganapan para mamumulat ka sa katotohanan or mamumulat ka sa mga pangyayari. Ah, kaya pala ganito, kaya pala niya, kaya pala siya nagiging malapit, o kaya pala panay tanong niya, o kaya pala lagi siya nandito sa subaybay, kasi yun pala yun. Lahat ng bagay na yun mapagtatagpi-tagpi mo na. And this is something Leo, Aries, Sagittarius. May kinalaman ka with the Leo, Aries, Sagittarius. If your person mo ay Leo, Aries, Sagittarius, or either yung gumagawa sa'yo, it's a, also a fire sign. So let's see, what is additional messages, no? Pagdating naman tayo dito sa Archangel Michael messages. And go forward fearlessly. Magpatuloy ka na walang kinakatakutan, walang kinikilingan. And this is already resolved. Na maaaring nasolusyonan na to, natapos na to. Or maaaring matapos na to. Is right about your thought and feelings, no? Kumbaga sundin mo lagi nararamdaman mo yung gut feeling mo. Yung, yung instinct mo. And this is something soulmate for chakra messages. Na maaaring soulmate kayo ng person mo and release, see, kailangan mo nang baklasin, alisin, no? Yung mga negativity sa paligid mo, kaya ka minamalas, kaya ka inuolats, kaya ka nagkakaleche-leche yung eksena mo. And there's an impatience. Kailangan babaan ng pasensya mo kasi ganun talaga, this is a process in progress. No? Pagdadaanan mo talaga yan. And this is something service. No? Kumbaga, public servant ka or either services ang trabaho mo. So let's see what is the Moonology. Look at the bigger picture. Ito yung sinasabi ko, di ba? Tignan mo lagi magiging possibilities. And this is something the answer you need is coming. No, maaaring malapit na masagot ang mga katanungan mo. Or parating na ang kasagutan. For the angel's answer, represent what? You're ready. So, kailangan mo maghanda, ha? Oh my God. Kailangan mo maghanda. You're ready. O handa ka na ba? And this is something abundance coming in for you. May abundance talaga and helpful people. Maraming taong tutulong sa'yo o may maraming gabay na tutulong sa'yo. And this is something no need to worry. Hindi mo kailangan mangamba. No? Trust the process. And trust God. And trust uh, ating guidance for the energy. And trust yourself, of course.
Energy represent the second chakra Archangel Chamuel. Oh my goodness. This is something information. Uh, Ariel, sorry. Second chakra Archangel Ariel about sa finances. No, tinutulungan ka ng ating, ating Archangel Ariel for finances. And this is something door to the volume. Bukas ang pintuan pagdating sa finances. Alam mo, inggit talaga to sa pera. No? Gusto nito pabagsakin yung negosyo, hanap buhay mo. Maaring na, may mga nararamdaman ka na rin pananakit sa katawan mo, pero nasusolusyonan mo pa naman. Or maaaring hindi mo iniinda ngayon. And there's a choices, no? There's a lot of choices and options. At the same time, this is something, um, water, uh, water with emotions, na magiging emotional ka dito, or kumbaga, uh, magiging kalmado na, no, ang iyong emosyon, no? Hindi ka na, hindi ka na agresibo. Kumbaga, pag-iisipan mo na mabuti yung gagawin mo action. And this is something snake. See, sabi ko na may ahas eh. May traidor. No? And this is something silver, no? God is insight. May pasilip sa iyong ating angel spirit. Kilala mo na. It's either kumare mo, kumpare mo, or either um, sister, sister mo, or ma, uh, malapit na kaibigan. Parang ganon. For Romance Angels, represent a reconciliation. Na pagdating sa pag-ibig dito, maaaring magkabalikan kayo ng person mo. Yung mga naghiwalay dyan, maaaring magkabalikan. And of course, this is something, um, separation. See, eh, meron naman dito naghiwalay. May naghiwalay or maghihiwalay pa lang, may maghihiwalay pa lang at magkakabalikan din kayo. Ay, meron dito naghiwalay naman at magkakabalikan. Meron naman um, hiwalay na at ngayon magbabalikan na. And there's a growth, no? Magkakaroon ng growth and expansion dito. And because this is something empathy, no? Tignan mo yung both side of situation. No, wag kang one-sided lang. Tignan mo lagi yung posibilidad. Ka- bakit niya ginagawa to? Bakit ganito? Ano yung magiging possible na magiging outcome nito? Ano yung magiging kailangan kong gawin? Ganon. Additional messages. And there's a trust. See, I told you, kailangan mo magtiwala sa ating angel spirit. And this is something speaker. Orasyon. Sabi ko na nga ba, may palipad hangin eh. At the additional messages with um Archangel Raphael for healing, improving health, no? Improving health. Let's see what is additional messages with an angel spirit. And the cosmic heart. Oh, devotion, moving prayer. Sabi ko na, meron naman dito palipad hangin, meron naman dito naggagayuma. Mm-hmm. Dalawang energy. Jesus' loving quote said, Heal the, heal the sick that they're in, and say unto them, the, king, the kingdom of God is coming to you. So see, pagagalingin ng ating Panginoon kung ano man yung mga sugat or mga sakit na pinagdaanan mo from the past. Ano man yung mga bagay na nararamdaman mo, unti-unti yung hihilom, no? Unti-unti mo yung uh, maliliwanag at magiging magaang pakiramdam mo.
Tao man yan o sitwasyon. Kumbaga, may mga tao sa paligid mo na nagbigay pasakit, pasanin sa buhay mo, darating yung araw na magiging maganda at magiging maluwag na rin sitwasyon mo. Magtiwala ka na lahat ng mga bagay na yan ay um, dahil may dahilan yan, no? May mga bagay na kailangan matutunan at may mga bagay na kailangan mong pagdesisyonan. So let's see what is the angel's number. For an angel's number, represent what? Angel's number represent what? nine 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 for release. See? May kailangan kang alisin. Your current, uh, your current circumstances are ending. So you might take advantage of better ones. If you are experiencing a significant change or a con- conclusions, viewing your life as a series of cycle of, or of chapter may be helpful. How can you make room for something new to emerge? Ano yung kailangan mong mabago? Ano yung kailangan mong tignan or kailangan mo pagmasdan na nagsisilbing komplikasyon kaya hindi ka nakakausad at walang pagbabago sa buhay mo? Kumbaga, pinapakita dito na unti-unti mong himay-himayin, lilinisin, aalisin ang nagsisilbing anay sa iyong tahanan o sa iyong buhay. So let's see what is the messages of life. Messages of life represent what? The inner sense, no? Today, as I quiet the noise of my mind, I be- become aware of the voice of my heart. I listen closely to the inner voice. I trust myself and develop confidence in my intuitions. My inner truth is divine truth. I allow it to influence and guide me every day. Alam mo, nagtitiwala ka sa ating gabay, na lahat ng mga bagay na ibinibigay sa iyo ay isang mensahe o isang gabay para maunawaan at malaman yung nangyayari sa iyo sa kasalukuyan. Pinapakita dito na nagtitiwala ka sa ating mga gabay nga na ipagkaloob na sa iyo yung mga bagay na alam mong para sa iyo talaga. At binibi, pinapakita dito yung mga bagay na kailangan mong alisin at uh, maging tama at wasto ang iyong mga bagay na dapat mong gawin. So guys, this is um a special gabay for the month of October seventeen hanggang October twenty-three for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-umapaw na biyayang manubalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!